Ayan. Ito guys. Umapaw guys. Siomai at saka yung pansit canton mga guys. Ayan. Ito pa isa. Ano? Di ah? Umapaw mga guys.
Ba't ka ba mo edit?
Kaya pa.
Hmm.
Aba magkain tayo guys. Ano ba?
Punit ka. Gani.
Ba ito ba? Tubang? <laughs> Tubang?
Eh.
Hmm. Hmm.
Yung hapon mga kasiman, ang panagat sa panglagaw mga kasiman. Ang dami mga kasiman. Panggalagaw. Mga kasiman, dito po ako sa baybay ngayon mga kasiman. Uh, lapad ng unas dito mga kasiman. Ayan. Panagat sa pang kuan mga kasiman, no? Pangkasag mga kasiman, panggal mga kasiman. Ayan mga kasiman, no? Ayan mga kasiman yung pangkasag, yung panghuli ng kasag mga kasiman. Ayan ang tawag yung panggal mga kasiman, no? Ayan mga kasiman. Nakabox siya mga kasiman. Ayan mga kasiman. Ayan mga kasiman, maraming bata naglalaro mga kasiman. Thank you for watching mga kasiman. Bye bye.
Lagi mo pa rin pangarapin ang may marating. Ano man ang mga pagsubok at problema ang dumating. Mabagal man ang pag-abante, okay lang yan. Basta ang importante, dumidiskarte. Tandaan mo na ang buhay ay hindi laging malungkot at malumbay. Kaya patuloy ka lang lumaban at maging matibay. Dahil darating din ang araw, lahat ng plano mo sa buhay ay magtatagumpay.